Ayan mga boss, sisimulan na natin yung kay Tito Jimmy. Yung tent niya. Ayan boss, bali nagawa na natin yung pinaka-poste. Tapos ito yun sa pinakalapad nung ano, nung tent. Ito yung unang araw na gagawin natin yung tent ni Tito Jimmy. Ayan. Bali nakakadalawang brace na tayo, ay pangalawang brace. Ayan na siya. Yung pangalawa. Yung poste, okay na. Yung pinaka-poste niya. Ang haba na to is 3 meters by 5 meters. Ayan. Ganyan yung laki ng gagawin nating tent. Ayan, pangalawang araw sana natin, kaya lang uuwi muna tayo sa Manila. May hindi inaasahan nangyari. Ayan, pero nagawa na natin yung ano ni Tito Jimmy. Tsaka dito, nandito na rin. Kulang na lang natin lona. Ayan. Ayan, dito na tayo sa may Sucat. Punta tayong Alabang. Ay, napakainit. Ayan, punta na tayo kay Tito Jimmy. Hahatid natin yung tent. Pero may gagawin pa tayong pinaka-brace niya. Tapos doon na lang natin sa kubo itutuloy. Lagyan natin. Ayan, nakakarga na. Ihahatid natin sa Farm 1. Pwede na muna tayo kay Tito Jimmy. Muna tayo magtatrabaho.
Yan, dito tayo kay Tito Jimmy. Dito natin i-assemble yung ano, yung tent. Yan. Dito natin i-assemble yan. Tapos mga nagpapatubig sila. Patubig sila ng mga alaga nilang halaman dito sa Farm 1. Ayan, try natin siyang i-assemble para masukat na natin yung doon niya pag ganun. Para to. Assemble natin siya. No. Ayun yung pinaka-brace niya, yan yung sasalo sa lona natin. Tapos na siya lahat mamaya, baka sakaling mamaya makapunta ako sa pagawaan ng lona. Mapagawa na natin ng lona. Pinakamakapal na lona ilalagay natin. Ayan, nasukatan na rin natin. Nasukatan na siya, papagawa natin siya ng lona ngayon. Punta tayo ng San Simon, Pampanga. Doon tayo papagawa ng lona. Ayan, punta muna tayo sa San Simon. Gawaan ng lona. Ayan. Tao po.
Papagawa ng lona. Hintayin daw natin yung siya yung nakakaalam ng price. Kung magkano yung magiging price ng lona natin. And kahit ano, ginagawa nila rito. And swimming pool, meron din sila ng swimming pool. Tapos mga hose na ginagamit sa patubig sa bukid, meron din sila, gumagawa rin sila. Yung dun sa bintana ng bahay ko, ayan, ganito lang. Gantong tela. Umabot siya ng taon bago nasira. Ilang taon na yun, mga, hindi ako nagkakamali, nasa 4 or 3 taon na yun. Hanggang ngayon, nagagamit pa rin. Kaya lang, may konting sira na. Ayan siguro yung magsusukat. Tapos papagawa akong lona. Oo. Tapos meron yan sa kabila, yung taas ng ano.
Ah, 10?
Oh, tent.
10 pala, boss. Sige, wait lang.
Oo.
Dito, sir. CM?
Puro centimeter lahat yan.
Centimeter.
Oo.
2.
303. Oo, ayan. Ay, 2. Oo.
1 9 1.
Sakto lahat yung sukat ko na yan, no? Wala akong pasobra.
Oo, sakto. Walang pasobra. Ito, 500 cm.
Parehas mo.
Nasa 16.
505. 17.
17.
Hindi, sobra na.
86.
500 ano lang yan. Oh, wala pang 7.
Oh.
Okay na, no?
Ano mo na? Subukan mo na. 5-5 dito.
Magda-down muna tayo ng 3,000. Kailan nyo na yun?
Ano ko?
Green, pati yellow, ito. Red, red.
Oo nga pala, kulay no. Kailangan din natin ng kulay. Kaya tong green na to. Sa bukid kasi gagamitin, siguro mag green na lang.
Yellow ka na lang, mas maganda.
Ha? Eh, sa bukid eh.
Oh.
Iteterno namin sa bukid din. Hindi, mag-green na. Di ba sa ano? Ganito rin yan.
Opo, green green po yan, sir.
Tapos yung kapal.
Sir, oh.
Ah, all green siya, no?
Oo.
Baligtaran green. Okay lang.
May blue blue.
Tapos yung kasunod niyan, nasan yung kasunod ng kapal niyan?
Ito na yung makapal, sir.
Hindi, yung, I mean, yung mga kasunod nito, nasan?
Na tela?
Oo.
Yung manipis, ito manipis, oh.
Ah, ganito lang siya.
Dito ko na lang sa makapal.
Oh, ito, dito ka na.
At kunti lang diferensya, 1,000.
Oo.
Diyan ka na lang.
Yan, may resibo na tayo. Uwi na para makausap si Tito Jimmy. Yan, nakapag-down na tayo, Sabado makukuha yung tent. Yung pinakalona niya. Eh, dito na tayo kay Tito Jimmy. Sana nandito siya sa Farm 1. <clears throat> Kanina, iniwan ko siya rito. Oh. Nandito pa siya. Para maibigay yung resibo sa kanya. Resibo ng lona na pinagawa natin. Yan, nandito pa. <clears throat> Yeah. Oh. Resibo.
Oh, magkano yun?
6.5 daw sana. Nagkamali pala yung sinabi. Load kayo ngayon eh. Ayan. Uwi muna tayo. Tapos na rin naman. Kunin na lang natin Sunday. Ah, Saturday.
Lona na lang hinihintay natin, ah.
Ah, Sabado, puntahan natin. Okay. Uwi muna ako to.